Dito pa oh. Laki. Ito na, pinakamalaki. Ayan, sa dalawa. Ito, mas malaki. Isang luwig lang po muna yung ating iuwi. Atin pong lilibutin na rin. Yan na po yung ating palayan, oh. Nakakatuwa po naman at hindi natumba, oh. Oh. Pasalamat po tayo, hindi natumba. Yan, oh. Ano kayang kabuti natin din eh? Nang nangyaring ganap. Laki, oh. Panalo, ang bigat, tumagilid, oh. Lalaki. Sus, Mariano ka lalaki. Ito pa, oh. Lalaki po, oh. Ito, oh. Sumibol siya na napakalaki. Ang laki po, oh. Aba. Lalaki. Laki. Ito ko lang sa basket. Dahon sa dahon para po hindi magdaitan yung dumi. Ito, oh. Lalaki, oh. Ang ganda, oh. Ito po yung malaki noon, oh.
Yeah. Dito pa. Ay, ito yung tinabunan natin, oh. Yung may laing. Panalo. Panalo ka na naman. Namamang ulam pa tayo hapong-hapon na unay po. Ah, nice. Nice one. Oh. Ito po ay aabot na sa ano, kahit dalawang pamilya, oh, pwede siya. Oh. Pang ilan na ho? Pang apat. 1, 2, 3, 4. Panalo. Yung po nakatikim na nito, talagang sabi, oh, jackpot tayo. Oh. Napaka-jackpot. Pailalim lahat. Ang galing eh, anak ng anak. Ano po, oh. Napakaswerte. Ito pa, oh. Dami. Mala organic. Ayan po, tatabunan na ulit natin, oh. Ang dami eh. Swerte. Swerte na, buenas pa. Yung isa dun. Ano kaya? Eh, lalim na lubog. Ito para maka-ma-over pa rin bukas po. Ating babanata na. Yan, oh. Dami pa po. Yan, oh. Yan, oh. Tabunan natin ang laing. Kaya po feeling ko na pupunta talaga ako dito sa ibaba. Panalo. Check po natin yung ating saging. Yan, dito po yun natin tinabunan. Tayo po ngayon ay di ba mabigat din po naman yung saging, ano? Isa lang muna yung bubuhatin natin at sure ko po naman babalik tayo bukas. At gawa po ng may ano ulit. Anong tawag dun? May kabuti ulit. Oh. Yan. Tandaan niyo po ba rin ating saging?
Dito pa, oh. Laki. Ito na, pinakamalaki. Ayan, sa dalawa. Mas malaki. Isang luwig lang po muna yung ating iuwi. Bukas po pagbalik natin, akma po. Yeah. Panalo. Diyan po yung isa, oh, sa mausbong na yan. Sa maulbo. Panalo. Aray. Kabuti at ano po ito? Kabuti at saging. Padilim na. Ayun po, ay paano po? Ako po dito na ulit magpapaalam. Ano po? Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.